Samantala, matapos ang ilang buwang pangmamatyag, nahuli po ng mga kawani ng N B I ang isang uh, matagal na nilang uh, wanted dahil sa patong-patong na kaso ng pagpatay at pananakit. Tunghayan ang kanilang quick response sa ulat ni Emil Sumangil, exclusive. Emil.
Magandang hapon, Ivan. Nabulaga ang suspect na si Noel Paje ng pasukin ng mga operatiba ng N B I, Intelligence Service, Research and Analysis Division ang tinutuluyan niyang bahay sa San Juan. Sa bisa ng warrant of arrest, tinakip ang suspect na nahaharap sa mga kasong frustrated at attempted homicide kaugnay ng tangka umanong pagpatay sa isa pang lalaki dito rin sa Metro Manila may ilang taon na ang nakalilipas. Naharap din siya sa kasong violence against women and children dahil umano sa pagbubuhat ng kamay sa kanyang may bahay. Ilang buwan na umanong naglagi sa Cebu si Paje bago bumiyahe pa Maynila at makaraan ng halos dalawang buwang surveillance, natuntun siya, Ivan, ng N B I sa inuuwian nito sa area ng San Juan. Tumanggi na, Ivan, na magbigay ng pahayag ang suspect. Idiniretso na siya sa N B I detention cell. Ivan?
Maraming salamat, Emil Sumangil.